Ang failure, part yan sa negosyo. Magkakambal na yan. Kaya natawa ako sa mga negosyante, mga baguhan pa lang negosyante. Ayaw na nila mag-umpisa kasi takot sila mag-failure. Hmm? So, kung ganun ang pag-iisip mo, ay huwag ka nang magnegosyo dahil umpisa pa lang, eh, natatakot ka na, di ba? Sayang lang. So, para sa akin, eh, sanay na po ako sa failure. Kasi, alam mo, makaka-addict talaga ang failure. Kaya, ako ay ilang beses ma-failure sa negosyo. Sa noon pa at hanggang ngayon, hindi ko naman masabi na talagang successful na ako dahil ako iba-iba eh, iba, iba eh. Dito kasi yan eh. Pag ikaw ang isang negosyante, akala mo kung may maabot ka, kontento ka na, okay na. Pero marami palang pataas na pataas eh. Yung mindset mo, yung gusto mo, ay gusto mo palang pataas na pataas. Dahil lalo na eh, ako eh, sa umpisa, sa pagnenegosyo, ikaw lang lahat magtatrabaho, no? Ikaw ang accounting, ikaw ang manager, lahat. Na ikaw ang collector, ikaw ang <laughs> delivery. Ayan. So, ikaw lahat sa umpisa, normal yon. So, nung panahon na hindi na kaya sa katawan ko, talagang masayang ang ibang mga orders. Masayang po kasi mga customer dahil hindi mo lahat ay magampanan, no? Dahil marami ng parami sila. So, yun na po yung panahon na po na kukuha ka ng tao, no? Yan. Kailangan na mag-duplicate ka na. Para sa akin, eh, masaya ako ngayon dahil ang nangyari ay mas maraming lumalaki ang negosyo, maraming failure. Ayan, so maraming problema. Kaya ako, ang lahat mga yan, lahat ng problema na yan, ay nasanay na ako, nasanay na itong utak ko, nasanay na magsolusyon. Siguro, eh, magantay na lang ko na ang problema na yung sumuko sa akin. <laughs> Bilang isang negosyante, hindi ka talaga pwedeng maging mahina ka, no? Talagang nakaka-addict din ang failure, nakaka-addict din magnegosyo. Yan. So, kahit ano mga ibabash sa'yo, okay lang. Normal yan, normal yan. So, sa isang influencer, sa isang negosyante na kahit anong Ano, kahit ano ka kabait, eh talagang ang tao, mga tao, ay may makikita yan na hindi maganda. Kahit maganda na ang ginagawa mo, ibabash ka pa rin. Ay lalo na kung nagka-failure ka, di ba? Ayan, so kambal. So hindi ka siguro mag-failure, mag-success hanggang hindi kasama ang failure. Normal yun siya. So lumaban, ha? Nung start ako ng negosyo noon na 2004, no? 2004, 2006 ako nag-start ng negosyo. Ayan. Up and down. So, sobrang ano 'yon. Pero sobrang challenge. Pero nga, kung hindi nangyari yung mga failure na yon, ay hindi talaga tayo matuto. Ayan. So, kasi yung ano taga, visualize, importante yun, mag-visualize tayo sa business. Mag-meditate tayo. Ayan, kausapin mo lang siya. Siya po yung magtuturo sa atin. Ako nga, eh, hindi pa nga ko makasabi, eh, success na po itong coach company. Hindi ko pa masabi dahil ang daming problema. Maayos lang ito pag maayos ng mga problema, no? So, matagalan pa tayo dito. So, pero, Google lang. Ang importante naman, malinis yung puso mo. Malinis po. Yun ang importante. So, pag maayos na to, mayroon na po akong business na kasunod. Wow. Itong business na kasunod ko, may akin lang to kasi mahirap na, di ba? Maraming sasabihin. Pero ito yung maganda dahil marami po akong matutulungan na farmers nito. Maganda. So, pero bago ko lilipat, siyempre, bago ka lilipat sa ibang business, kailangan mo na yung business na pinasok mo, kailangan mo muna sila ay makatayo. Kailangan mo muna ito ay ano na, no, haligi-haligi na ito. Ayan, para ay wala ka namang isipin, kundi tuloy-tuloy na po yung takbo ng iyong negosyo bago ka kukuha ng ibang business. Para sa akin, hindi ko na po iniinda yung mga problema. Kasi parang yung katawan ko, naluto na. <laughs> Parang isda ba, nilalagay sa suka, no? Yung isda, bitaw nililugay, sinusuka siya, na naninigas siya, hindi na siya natatablan ng suka, namumutla, parang ganun yung mga negosyante. Mga negosyante, no? Tulad sa akin, no? Parang kung may problema na ay hindi ko na iniinda, sinusolusyonan ko lang. Ah, ito, problema na naman. Okay, go. Ayan. Sige, hanap tayo ng solusyon. Parang ganun na yung nangyari sa akin.
Grabe. So, magpasalamat lang ako dahil sobrang lakas, no, lakas at talino ang binigay ni Master sa akin. Yun, so, ang dasal ko lang sa kanya na hindi niya ako bibitawan. Dahil wala naman po akong ibang mentor ngayon ng Panginoon. <laughs> Siya po yung pinagkatiwalaan ko sa buhay ko. Kung saan niya ako dalhin ay sasama ako sa kanya. Ayan. Kung anong gusto niya ipagawa sa akin, sasama ako sa kanya. Kung ano ididikta niya sa akin na huwag ka nang mag-girlfriend. Hindi na rin ako nag-girlfriend. <laughs> Ganun lang yun. So, no? Ay, hiwalay mo girlfriend mo, hiwalay ko din yun. Oh, ganun lang yun. So, ang ibig kong sabihin, yung buhay natin ay lahat ay ibibigay sa kanya. Ialay sa kanya. Oo. Hindi yung ano, no, ikaw yung sa sarili mo ang gagawa yan. Hindi ikaw yan. So, yun yun. Yun yung pinapractice ko ngayon, mini-meditate ko, pinagdadasal ko na siya yung kasama ko, siya yung magagabay sa akin, siya lang yung maging mentor ko. Ayan, so mas maganda kung siya yung mentor mo dahil malinaw yung utak mo, walang stress, no? Ayan. So, sa laki ng company nga aking inumpisahan ngayon. So, magti 3 years na po. So, sa laki. So, dahil malaki po itong factory ito. Alam po naman natin sa Pilipinas na wala masyadong nag-success sa mga tailoring business. Alam po naman natin yan, lalo na may mga sewer. Kaya nga, minsan, wala pong kumukuha sa mga courses na, ano, na mga mananahi. Mga mananahi ay ngayon, walang bata, puro matanda. Dahil alam po natin na hindi magtagal yung mga patahian. So, ibi-break ko po yan. Ibi-break ko po yan dito sa ating, dito sa Pilipinas na maging malaking, pinakamalaki kong factory sa Luzon, Visayas, Mindanao, nationwide. Ako po yung pagkukunan lahat ng mga plain t-shirt, mga orders nila. Ibi-break ko yan. Kasi may kumpanya po ako dati dito sa Altura, sa Maynila, Yingming. So, nagko-close din, nagsasara din siya. So, marami din sewer ang natanggalan ng trabaho, marami, hundreds, no? Kaya, na empleyado. So, gusto ko, ang sa akin na magtagumpay po ako nito na ngayon as of now sa Zamboanga del Norte, ako po yung pinakamalaking printing ngayon. So, lahat kasi klase ng printing na mga higante, meron po ako ngayon. So, ayon sa survey ng ano, nagpapautang, nagpapa-loan. <laughs> Nag-ikot po siya. So, ako pa yung pinakamalaking printing sa Zamboanga del Norte. So, sa sewer, hindi ko alam, pero sabi din, first time lang din sila nakakita po ng factory, ng, isipin mo yung factory ko, hindi nila akalain, no? Sabi ng manager ng, nag-usap kami ng manager ng Co-op Bank. Kaya nakautang ako eh.
<laughs> Sabi niya, "Na-impress ako sa'yo." Kaya yung mga dignidad ko na cooperative bank, mga dignidad ko, iniingatan ko pagdating sa bangko. Talagang inaayos ko. So, kasi po, yung ba yung ma-appreciate ka nila, yung sabi niya sa akin, yung tinatandaan ko yung Co-op Bank manager dito sa Dipolog City. Sabi niya sa akin, maiyak ako magkwento ko. Pero okay, "Bosslee, isipin mo, di ko akalain na may factory sa bundok na magpunta kami sa lugar na yon," sabi niya sa akin, na isang barangay nga ang daming empleyado, ang daming mo natulungan, na isang liblib na lugar. Kasi karamihan kasi ng mga negosyante nasa syudad. Bakit ikaw nagpatayo ka sa liblib na lugar na isang barangay? Kasi ang daanan ilasang pa eh. Ano pa eh, marami pang mapuno, mga niyugan bago ka makapunta sa aking factory. Sinagot ko lang sa kanya ito. Gusto ko pong tulungan po yung community ng Barangay Singaran. Mga tao doon, gusto ko po silang mabigyan ng trabaho. Pangalawa, eh, may sarili po akong lupa dito sa bundok. Eh, hindi po ako mag-rent, kaya dito po ako nagpatayo ng building. At saka libre po yung mga buhangin, sabi ko sa kanya. Hindi masyadong ano, ang babayaran ko lang po yung mga ano ko, mumurahin lang po ng buhangin. At saka wala po akong pambili ng lupa sa syudad para magpatayo po ako ng factory na ganito. Sabi niya sa akin, "Na-impress ako sa'yo." Yun. Yun ba yung nagbibigay sa akin ng lakas, yung mga, isipin mo, ano lang naman ako, pero ordinary lang ako, pero yung ma-appreciate ka sa mga bawat bangko. Yun yung iningatan ko. Yun yung nagpapalakas sa akin dahil minsan nahuhusgahan na ka, pero yung mga nasa paligid ng bangko mo, yun yung nagpapalakas sa'yo. Umiyak na ako. Bye-bye!